Kapag nangaliwa ka, ibig sabihin wala kang respeto. Paano mo bigyang respeto ang pagsasama nyo ng karelasyon mo? Sa pagbibigay ng part mo, ng bahagi mo, bigayan naman talaga yan. Give and take. Nagbibigay siya kasi nagbibigay ka. Nagbibigay ka kasi nagbibigay siya. Kung kayo'y ikinasal, hindi lang kayo sa tao nangako, hindi lang kayo sa batas nangako. Kasama ang pangako ninyo sa Diyos. Kasama ang sumpaan na kayo lang, walang iwanan, walang patulan sa iba. Kung pumatol ka sa iba, hindi ka kulang sa pagmamahal, kundi kulang ka sa respeto. Respeto sa pagsasama nyo na binuo nyo ng hindi sandaling oras, kundi mahabang panahon. Lahat yun, tinapon mo na lang ng ganon. Ng ganon-ganon lang. Huwag mong gawing dahilan na ang kulang ka sa pagmamahal dahil hindi ka kulang sa ganon. Tulad ng sabi ko, give and take yan. Bigayan. Kung wala ka nang ibinibigay o kaya binawasan mo ang ibinibigay mo, bakit ka mag-i-expect ng buo? Eh, barya lang ang binigay mo. Meron pang isang dahilan na gasgas na, nagkamali ako. Ang linyang ito ay para sa mga taong hindi niya alam na mali na pala ang ginagawa niya. Pero sa'yo, sa umpisa pa lang, alam mo na na mali. Yun nga lang, nagdesisyon kang ituloy. Ginusto mo. Ginustong-gusto mo. May mga moments na pwede mo nang putulin, pwede mo nang i-stop, pero sige ka pa rin. Sabi mo, bahala na. Basta, enjoy ka. Nag-e-enjoy ka ba sa pagtatago? Nag-e-enjoy ka ba sa pagsisikreto? Baka hindi ka na makatulog niyan. Baka sa sobrang natabunan na ang konsensya mo, hindi mo na siya marinig, hindi mo na siya maramdaman. Sayang, maraming pakinabang ang konsensya. Ililigtas ka niyan sa kapahamakan o danger. Bibigyan ka niya ng sign na nasa maling sitwasyon ka. Kahit sa mga delikado, mag-iingay yan kapag mali na ang kinalalagyan mo. Yan ay kung naaalagaan mo ang iyong konsensya. Malinaw mo pang maririnig, ili-lead ka niyan sa tama. Ili-lead ka niyan sa tahimik, kung saan tama ang pamumuhay. Balikan natin ang respeto sa karelasyon nyo. Ang pagmamahal ay hindi dahilan para mawala ang respeto ng karelasyon mo sa'yo. Maging importante ang respetuhan sa inyo, maging minsan o madalas na may away kayo. Huwag niyong hayaang mawala ito. Kahit sandali.